May epekto pa kaya sa mga botante, sa mga kababayan natin, yung mga ganitong klaseng papuri? Papuri galing kay Digong, papuri kay Bato de la Rosa. Alam natin kung ano ang susunod na hakbang, hakbang politika na si Bato de la Rosa. Gustong manatili, siyempre, bilang senador. Pero sa nakikita niyo po, yung mga ganitong klaseng statement, yung papuri na ganito, maagang pangangampanya to. So ang tanong, ito ba ay oobra pa sa mga botanteng Pinoy, sa mga kababayan natin? Talaga bang naniniwala kayo na mahusay itong si Bato de la Rosa? <laughs> You see? Kung titignan niyo po, hindi ba't mas gratifying sana yung papuri na galing mismo sa mga pinagsisilbihan nyo, at yan po ay ang taong bayan. Pero itong papuri na ito ay galing sa idolo nyo. Anyway, hindi naman kasi bago, ano ho, hindi talaga bago na etong si Bato de la Rosa ay open at vocal naman sa idea na senador siya ni Digong at hindi naman talaga senador ng taong bayan. Natural pupurihin ka na itong idolo mo. At mahusay daw na senador ito. He is honest. So ito na pala ang definition ng napakahusay na senador. Ito na pala ang definition. Bakit? Abay, talaga lang, yung puro kadramahan, kakengkoyan, may paiyak-iyak, at wala nang ginawa kundi mag-oppose sa mga nagtatrabaho ng tama dyan sa Senado katulad ni Risa Hontiveros. Yan po ba ang mahusay? Yan po ba ang kahusayan? Eh bakit hindi niyo po tignan mabuti kung paano mag-deliver ng kanyang speech? Doon pa lang sa basic tayo, ano ho? Doon pa lang sa basic. Minsan, iisipin mo, totoo na pag ang taong kulang talaga sa dunong at kaalaman sa isang bagay, dadaanin yan sa drama, dadaanin sa kung ano-anong kaartihan. At yan po ang trabaho ng mga katulad ni Bato de la Rosa at Robin Padilla dyan sa Senado. Tapos sasabihin mo mahusay. Diyan nagmula yan eh. Kay Duterte nagmula yung idea na binabaluktot. Yung pagbaluktot ng kaisipan ay ginawang normal na ng si Duterte. Ang seste dyan, ang kawawa talaga ay yung mga kababayan natin na madaling madala, talagang nababaluktot at napapaniwala sa mga sinasabi ng isang Digong. Binabaluktot ang kaisipan. Yung mahusay ay isang katulad ni Bato de la Rosa. At sino yung hindi mahusay? Sino yung sinisiraan? Yung mga katulad ni Risa Hontiveros na totoong nagtatrabaho sa Senado. Ang kahusayan, example ng kahusayan ay ang katulad ni Robin Padilla. Diyos ko po, maawa naman po kayo sa bansa natin. Ano? Alright, meron dito eh. Excellent senator daw ang bansag na itong si Digong.
kay Bato de la Rosa dahil eto daw, siya ang author at sponsor ng mga Republic Act na ito na mukhang totoong may kinalaman sa modernisasyon ng Bureau of Fire halimbawa, ng BJMP, ng Bucor at kung ano-ano pa, anti-terrorism. Okay, yan yung mga priority daw nitong si Bato de la Rosa. Pero yun nga, sa nakikita ng mga kababayan natin, iba po ang prioridad ng isang Bato de la Rosa. Kayo po, dating Pangulong Digong ang priority niya hanggang sa ngayon. Hindi naman po talaga itong mga gusto niyang or priority niya na legislations ang kanyang inuuna eh. Hindi po ito. Ang kanya pong unang mandato dyan sa Senado ay protektahan ang mga katulad niyo. Katulad mo, Digong, at syempre, katulad ni Quiboloy. Hindi niyo po ba alam? Hindi niyo po ba nakikita? Hindi naman talaga senador ng taong bayan ang mga katulad ni Bato de la Rosa, kundi senador ng iilan. Senador ni Digong, senador ni Quiboloy, senador ni Sara Duterte. Ganyan po sina Bato de la Rosa. Kakaiba, no? Iba na pala ang definition ngayon ng mahusay. Yung kengkoy na, yung nagpapatawa madalas, yung madalas ay nagdadrama, yung madalas ay nagpapaawa, at yung kulang na kulang sa dunong. Yun pala ang mahusay. Diyos ko po, good luck.